Yan. No? Alisin natin yan. Wala ka nang sakit doktor. Pikit dito. Dito niyo. Ayan, ganyan lang. O, tingnan mo ha. Tingnan mo lang. Itong papel lang yan, oh. Papel lang yan, ha. Para makita mo yung paggagamot ko sa'yo kanina na.
Parang kinakabahan po ako.
Kinakabahan ka kasi inahadlangan ka niya na huwag matuloy yung gamutan natin. Ganun po yun. Kadalasan sa ganyan, kinakabahan, minsan ayaw magpagamot dahil sila ang humahadlang, no?
Pero dati meron meron po dati matagal.
Matagal na.
Opo, gina gina ano pinagamot na po nila ako ng nanay ko dun din po sa sa Mataim ay sa Calapacuan.
Sa mata, Kalapakuan.
Ay saan ba yun, sa White Rock dun.
Ah, may manggagamot din doon.
Hindi dati, da dati meron, hmm.
Oo nga, dati. Dati. Mm.
Yun, gumaling na gumaling na daw ako. Kaya lang minsan parang may may iba akong naramdaman hindi ko naman sinasabi, hindi ko naintindihan kung ano po yun.
Mm, sige. Ito sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka. Pero wala akong makitang sakit doktor, no? O, tingnan niyo po ha. O, pikit ka. Manood lang kayo.
Pakikitin Pakikitin mata
Ah. Ah. Wala. Wala, madam. Okay. Ito naman, duwending itim, isa. Pikit lang.
Pakikitin ang mata niya.
Ah!
Oh.
Ah!
Yan yung may gusto sa kanya. Ito naman yung babae.
Ah! Ah!
Alisin ko ha. Babae.
Ah!
Satur. Puh!
Ah! Ah!
Lulubayan mo to ha.
Ah!
Lulubayan mo.
Ah! Oo, lulubayan ko na.
Lulubayan mo. Um, matagal mo nang kinukulam to.
Oo, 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 tama na, tama na.
Matagal na. Ilang buwan, taon na. Taon na. Oh. Sige, sige. Umu umayos ka pala ng umupo.
Tama na, masakit, oo, aayusin ko, aayusin ko, aayusin ko.
Umayos ka ng upo. Umayos ka ng upo. Oh, alisin mo, alisin mo. Sige, sige. Inggit galit.
Ah, inggit, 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 hindi naman, hindi naman.
Inggit galit. Naiinggit ka. Bakit maganda bang buhay nito? Maganda bang buhay? Hindi naman. O, bakit ka naiinggit?
Hindi, kasi malapit siya sa tao, malapit siya sa tao.
Sige, tanggalin mo. Kasi, malapit sa tao. Ah, mabait.
Oo, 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 oo.
Mabait siya. O, sige, ayoko sa lahat. Inaano niyo mga taga Zambales, ha?
Hindi na, hindi na.
Kilala mo ko hindi?
Hindi, hindi, hindi na ngayon kilala kita.
Hindi. Kilala mo na ako ngayon. Sino ako?
Si Apong, ala.
Apong, apong ano? Apong ano? Eh, ay, hindi mo kilala.
Nakalimutan ko na pangalan. Oo.
Hindi mo kilala.
Oo.
Magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales.
Ah, sige po. Ah.
Ayoko inaano yung mga taga-lugar ko ha.
Opo, ah, ah, oh, masakit kasi, masakit, eh.
Ako mga kalaban nyo. Umayos ka ng upo. Umayos ka ng upo. Umayos ka pala ng upo. Oh. Susunod ka sa akin ha.
Susunod ako, susunod, oo, opo, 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 limang taon na po, opo, opo.
Hindi ako susunod sa iyo ha. Ha? Matagal mo na kinulam. Taon na? Ilang taon na? Ilang taon na pala? Limang taon na. Amo, hindi na huli ng manggagamot to.
Opo.
O sige, sige. Pero hindi ko inaano yung manggagamot na yung magaling yun. Sige, sige. Dalawang kamay, dalawang kamay. Mm. Tanggalin mo lahat. Anong gamit mo, Maika? Hindi, uh, kandilang itim o manika?
Ah!
Kandilang itim, manika?
Ah, ah, ma'am kandilang itim.
Kandilang itim. Sige. Pag kandilang itim mo, uh, hindi man sa ano, no? Mataas na antas yan. Mataas din yan. Pero wala imposible kay Ama. Sige, sige, sige.
Sa inyo, Ala, no?
Mm.
Ala. Ah, isa lang naman Diyos po natin.
Opo.
Sige, tanggalin mo na ha. O, ibabalik ko nilagay mo rito ha.
Hmm.
Hmm? Sige.
Ibalik ko na po.
Ah, sige, sige, sige. Sige. O, sumandal ka pala, sumandal.
Ah!
O, kaya pala sumandal ka.
Masakit na.
Susunod ka nga sa akin, di ba? O, sandal, sandal. O, sige, alisin mo, alisin mo. Alisin mo lahat. Walang iya kayo. Bira kayo ng bira. Namumuhay na maayos yung mga tao eh. Gaganyan ninyo. Hmm?
Duro pa kayo. Hindi na kayo maawa.
Kaibigan mo ba to? Hindi.
Hindi po.
Ano mo lang?
Kakilala ko lang po.
Kakilala mo lang. Sa loob na limang taon, kinulam mo. Tama.
Opo.
Dahil inggit.
Opo. Pero tatanggalin ko na po ngayon.
O, talagang tanggalin mo. Kasi ibabalik ko sa yan.
Opo.
At papatayin kita.
Opo.
Walang yaka. Mamaya balikan mo pa to eh. Ayan po ha.
Hindi na po.
Hindi ko inaano ha. Oh. Puh!
Ah! Ah! Ah!
Sige, sige. Sige, kunti na lang. Humingi kang tawad sa Panginoon. Hindi.
Ah, patawad po.
Mm.
Patawad po, Panginoon.
Mm-mm.
Ala, patawad po. Hindi ko na po uulitin.
Allah, ibig sabihin, kapwa ka Muslim, kapatid.
Opo.
Ah, marunong ka palang gumawa.
Opo, hindi ko na po uulitin.
Mm. O sige, paano ka haharap kay Allah kung ganyan ginagawa mo sa tao?
Hindi na.
Ha?
Hingi na po ako ng tawad sa Kanya habang ako'y nabubuhay po.
Hihingi ka ta. Mm, eh paano yan, papatayin kita?
Opo.
Paano yan? Ha?
Huwag na po. Ako po, hihingi ako ng tawad sa inyo lahat.
Anong wag na? Mm. Eh hindi, babalikan mo to.
Hindi na po.
Ay hindi, sige, sige.
Papatayin niyo, papatayin po.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humihingi ako ng basbas sa iyo na patayin tong gumagambala sa babaeng to. San Ipretris, Akme.
Ah!
Adal!
Ah! Ah!
Pangalan nito?
Tessa.
Tessa. Sa ngalan ni Jesus, Tessa, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Okay. O, inom ka, ate. Pakiubos. Yung gumagambala sa'yo, limang taon ka palang binibira na hanggang ngayon. Alam mo sinabi mo, hindi. Hindi. Ibig sabihin, pumasok po, no? Kasi kung siya po yun, sasabihin niya, Apo, ako yung kausap mo kanina pa. Eh, tinatanong ko, di niya raw alam yung sinabi niya. Ibig sabihin, no, pumasok na. Kulang to, bigyan niyo pa ako. Shout out sa lahat, mga salamat kay Melo Ligario, uh, Yeshua Masia, mga manggagamot dito, mga sugo ng Diyos, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Magandang umaga.